Hello guys, for today's video, paano nga ba tayo mag-copy paste ng video or paano natin i-download ang isang video na pwede nating i-re-upload sa ibang application. Ayan, for example po, mag-download po tayo ng video sa YouTube. Click po natin yung ating apps, YouTube. Then, for example po, ito po yung ida-download natin. Ayan, maiksi lang po, 17 seconds. Ayan, click lang po natin yung share. May makikita po tayo dyan copy link. Click po natin yung copy link. Ayan, nakopy na po. Balik po tayo sa ating home. Then, hanapin po natin si Google. Ayan, si Google. Then, click po natin yung savefrom.net. I-type po natin sa search. Enter na po natin yung kinopy natin kanina, paste. Ayan. Hintayin lamang po natin. Click po natin yung download. Ayan, nagda-download na po siya. Wait lang po natin, downloading file. Ayan, open. Ibig sabihin po, na-download na po siya. Ayan, okay na po yan. Balik po tayo sa ating gallery. Tingnan po natin kung na-download nga po ba yung kinopy paste natin kanina. Puntahan po natin sa ating gallery. Sa album. Ayan, eto na po yung na-download natin. Guys, ayan na guys. Guys, ito nga pala yung downloader natin, yung savefrom.net. Pwede po tayo dito mag-download mula sa YouTube, Facebook, TikTok, at Instagram or other YouTube Shorts downloader. Ayan guys, dito po kayo pumunta kung meron kayong gustong i-upload at kung gusto nyo pong i-re-upload sa ibang application. Madali lang guys, copy-paste lang ang gagawin nyo.